Na nga mga palangga. <laughs> Ito, mayroon na naman akong nadadaanan. Siyempre, si-share ko yan sa inyo. Baka na naman, makikita nyo na naman ulit sa Facebook. Pero ito, kailan lang nila pinopost. Nito, ilang oras pa lang pinopost na ng mga, ano, mga masamang espiritu na yan. <laughs> Mga kurimaw na yan, nagpo-post na naman. So, ayan, mga palangga. Kung naalaala nyo, di ba, mayroon noon si Menggay na matagal na yun, ilang taon na nakalipas. Siguro, six years ago o seven years ago, matagal na yun sa Laguna po yun, sa S N R na kung naalala nyo, mayroong hawak si Menggay na isang galong ketchup. Ayun naman pala ay paborito pala ng asawa niya at mahilig talaga pala si Alden ng ketchup, kahit sa pansit naglalagay ng ketchup. So, chili ketchup, yung isang galon sa S N R na, di ba may picture siya noon? Ngayon, nako, mayroon na namang nilabas ng mga kurimaw na yan. Mga, mga ano talaga, ano? Ewan ko ano ng mga otak nun, pero nakakatawa, di ba? Yung picture na yan, nako po. <laughs> Lumang picture na yon, ginawaan nila ngayon, tapos si Aso, dito sa likod, kunyari magkasama sila sa S N R. <laughs> Ang nakakatawa, doon pa yun sa Laguna, o taga Laguna na pala yan. <laughs> Hindi ba ba yan halata? Tapos pinagtatawanan lang sila ng mga AlDub Nation. Kahit na anong gagawin nila, wala nang maniniwala. Kaya, i-update lang natin mga palangga sa inyo. I-update ko lang din sa inyo kung ano na naman ang mga ginagawa nila. Oo nga, hindi nga talaga natin paniwalaan yan. Pero, panay rin, para, panay pa rin sila post ng post. Diba? Panay pa rin nila post ng post. Kasi nga, mayroon pa rin naniniwala. Tingnan nyo, may nagko-comments pa rin na mas naniniwala din daw siya doon. <laughs> Sa kalokohan naniniwala siya. Ay nako, dahil yun daw ang may ano, mm-hmm, AlDub Nation daw siya, ano, yun daw ang may panay nga nagsasama. Kaya yun ang katotohanan. Si Alden daw at saka si Maine, hindi naman daw na, wala daw makikita doon sa ano, wala daw sa media or sa T V, hindi daw, hindi na daw nagpapakita o wala daw. Kaya ang totoo daw, oh, si ano daw, si Konggi at saka si Maine, kasi panay nagsasama. Edited nga, ito na nga, nahuhuli na nga sa S N R, eh, luma nga yun. Noon pa yun. Eh, yun din ang posisyon ni Menggay. Nahawak yung ano, ketchup na yon. Tapos nilagyan edited dito nakatayo na parang ano, poste or nanigas dito sa likod. Isa lang yung damit, yung ini-edit no na nakapulo, yun pa rin. Ay nako, tumatawa sila. Kaya huwag nyo nang paniwalaan, mga palangga. Kaya ina-update ko lang sa inyo, baka madadaanan nyo naman. Bye! Thank you so much.